Nakatutok tayo, nakamonitor. At si Chair Bello, nandyan. Alam mo naman, katrabaho na natin yan.
Mm.
Dati pa at napakagaling niyan. So, ano ba yung ating pag-uusapan pa?
Mm. Eh, makikikumusta lang sana kami, Sir Arnell. Kasi ang balita namin mukhang may pupunta pala doon ano, sa Taiwan to help si Sir Silvestre Bello. Kayo po ba isasama doon?
Of course.
Sino po bang...
Oo.
Mm.
Nauna na si Deputy Administrator Honey Quino. Eh ako naman eh, kasi siyempre, ang kailangan lang naman natin i-address, umabot na lang sa 9 yung ating mga talagang nagkaroon ng well, slight injuries. Isa lang naman yung medyo mas seryoso-seryoso, pero okay na rin siya ngayon. And yung mga iba pang mga Pilipinos na nandun, binigyan natin ng food packs at kung ano pa ang pangangailangan ni Chair Bello.
Mm.
And of course, yung DMW, yung magkakatulong tayong lahat dyan, kaya mabilis naman ang kilos nating nagawa.
Mm. Opo. Pero sir, so far yun pong 9 na OFWs natin na slightly injured, ano po ba yung benefits na makukuha nila? Meron po bang ganon? Or assist?
Ay, ngayon, siyempre, nagpapadala na tayo ng kanilang panggastos. So, yun ang inaasikaso natin dahil alam naman natin, medyo matitigil ang trabaho.
Mm.
Kailangan nila ng pangtustos sa kanilang gastos. Yan ang pinadala natin. So, tulong-tulong yan.
Mm. Mhm. But so far po, sir, aside dun sa 9 na OFWs na nasaktan, meron po bang nakakarating sa inyo na assistance na kailangan pa ng ibang mga Pinoy? Kasi sabi ni Sir Hans, parang more than 1,000 pala yung nasa Hualien eh, no?
Oo, pero hindi naman nagkaroon ng ganong katinding disgrasya yung ating mga kababayan. Actually, doon sa 9, isa lang naman yung, kumbaga, pinaka-seryoso, pero nothing to be alarmed about. So, ang pinaka the best na balita, nakatugon tayo at tumutugon pa rin hanggang ngayon, at wala namang masyadong na disgrasya, which is really very good.
Mm.